Nagluluksa ngayon ang showbiz sa pagpanaw ng Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales. Narito ang mga kasamahan sa showbiz ni Pilita na nagluluksa at nagpaabot ng kanilang pakikiramay sa pagpanaw niya. The Philippine Showbiz List presents mga artista na nagluluksa at nakiramay sa pagpanaw ni Pilita Corrales. Jaya. Isa si Jaya sa mga natulungan ni Pilita na magkaroon ng break sa showbiz. Kaya naman emosyonal si Jaya sa kanyang pa-tribute. Sa kanyang social media post, sinabi ni Jaya na nagbago ang kanyang buhay nang dalhin siya ni Pilita pabalik sa Maynila. Si Pilita lang daw ang nagbigay sa kanya ng pag-asa na matagal na niyang nawala. Ito anyang naniwala sa kanya nung marami ang nagduda at tinulungan siya sa mga pinakamababa niyang sandali. Inalala rin ni Jaya ang mga masasayang sandali na magkasama silang magkausap at nagtatawanan. Nagpasalamat din siya kay Pilita sa pagmamahal at kabutihang loob at sinabing ang makasama ito at magbahagi ng entablado ay isang malaking karangalan. Zsa Zsa Padilla. Sa kanyang Instagram post ay binahagi ni Zsa Zsa ang mga larawan nila together ni Pilita, kalakip ang mensahe kung gaano kahirap tanggapin na wala na si Pilita dahil patuloy daw niyang naririnig ang boses nito, nakikita ang magandang mukha at nararamdaman ang init, charm at walang kapantay na humor na mayroon siya. Inalala ni Zsa Zsa ang unang pagkakataon na nagtrabaho sila ni Pilita at kung paano ito naging isang malaking karangalan para sa kanya na hindi lamang anya ito isang legend, kundi isang tao na puno ng kasiyahan at buhay. Sinabi niyang mamimiss niya ang mga kwento at payo ni Pilita na magiging isang mahalagang alaala sa kanya. Nagpasalamat din si Zsa Zsa kay Pilita para sa kanyang kabutihang loob, mga kantang patuloy na manatili sa kanyang puso at sa pagiging isang tunay na inspirasyon. Janno Gibbs. Ibinahagi ni Janno ang kanyang karangalan na makasama si Pilita sa pag-record ng duet version ng awitin nitong Kapantay ay Langit. Ayon sa kanya, ang tuwa ni Pilita na makagawa ng kanyang kauna-unahang music video sa buong karera niya. Pagtatapos ni Janno, "Love you, Tapilits. Your voice stayed golden till the end." Ogie Alcasid. Sa isang post sa Instagram, ipinahayag ni Ogie ang kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ni Pilita na tinawag niyang National Treasure. Nagpaabot din siya ng panalangin at pakikiramay sa mga naulila at nagpasalamat kay Pilita sa kabutihan, pagiging bukas palad at sa makalangit nitong presensya. Jericho Rosales. Sa isang madamdaming Instagram post, nagpasalamat si Jericho sa pagkakataong makilala si Pilita, ang lola ng kanyang kasintahang si Janine Gutierrez, at ibinahaging espesyal ito sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina na lubos na humanga at mahal ang mga awitin ng Asia's Queen of Songs. Isinama rin ni Jericho sa kanyang post ang isang nakakaantig na video ng kanyang ina na inaawit ang Ang Pipit, isa sa mga klasikong kanta ni Pilita habang nakaupo si Janine sa tabi nito na may ngiti sa mukha.
Senator Grace Poe. Sa kanyang Instagram post, ipinahayag ni Grace Poe na si Pilita ay isang halimbawa na ang tunay na ganda at talento ay hindi kumukupas sa paglipas ng panahon. Binanggit niya ang anim na dekadang kontribusyon ni Pilita sa showbiz, kung saan nanatili sa alaala ng mga Pilipino ang kanyang tatanging paraan ng pagkanta at ang kanyang kahangahangang liyad kapag tumataas ang mga nota. Itinuring ni Senator Poe ang one hundred thirty-five na album ni Pilita bilang patunay ng malaki nitong ambag sa musikang Pilipino. Dulce. Sa kanyang Facebook, pinalitan ni Dulce ang profile ng larawan nilang dalawa ni Pilita. Kalakip nito ang mensahe kung saan ay pinahayag ni Dulce ang malalim niyang pasasalamat at pagmamahal kay Pilita na tinawag niyang Inday Pilits, na ayon sa kanya nagbigay daan para sa mga Cebuano performing artist tulad niya na maabot ang mga pangarap. Ipinagdiinan ni Dulce ang mataas na respeto na mayroon siya kay Pilita na naging idol niya mula pa noong siya ay nagsisimula pa lamang sa industriya ng musika. Nagpasalamat din siya sa lahat ng ginawang kabutihan nito para sa kanya. Ayra Mariano. Sa kanyang Facebook page, nirepost ni Ayra Mariano ang proyektong pinagsamahan nila ni Pilita noong twenty sixteen. Sa mensahe, ipinahayag niya kanyang pasasalamat kay Pilita na naging bahagi ng kanyang unang guesting sa Maynila T V show. Ayon kay Ira, labis siya nagpapasalamat sa pagkakataong makatrabaho ang isang icon na may kababaang loob. Ruffa Gutierrez. Sa kanyang social media, ibinahagi ni Ruffa ang ilan sa mga larawang pinagsamahan nila ng kanyang tita Pilita. Kalakip nito ang kanyang pasasalamat para sa lahat ng pagmamahal, kasiyahan at musika na ibinahagi nito. Ayon kay Ruffa, mananatili si Pilita sa kanilang mga puso magpakailanman. Dingdong Avanzado. Sa kanyang Instagram, nagbalik tanaw si Dingdong sa pinagsamahan nila at ipinahayag ang matinding paghanga at pasasalamat sa Asia's Queen of Songs. Ayon kay Dingdong, lingid sa kaalaman ng karamihan, ang kantang Kapantay ay Langit ni Pilita ang unang O P M song na natutunan niyang kantahin at mula noon, hindi na nawawala ang kanyang paghanga rito. Si Pilita anya isang artist na hindi kumukupas ang kinang. Ipinagdiinan din ni Dingdong ang magagandang alaala nila ni Pilita, lalo na noong mga panahon ng kanilang pagiging bahagi ng Kundirana, kung saan siya ay isang matibay na taga-suporta ng kanilang grupo. Lotlot de Leon. Sa kanyang Instagram, inilarawan ni Lotlot ang labis na pagmamahal na ipinadama ni Pilita sa kanyang mga mahal sa buhay, lalo na sa kanyang mga anak at apo. Si Pilita ay ina ng dating asawa ni Lotlot na si Ramon Mon Christopher Gutierrez at lola ng kanilang mga anak. Ayon kay Lotlot, handa si Pilita na gawin ang lahat kahit pa igalaw ang langit at lupa para sa kanyang mga mahal sa buhay. Inilarawan niya si Pilita bilang uri ng lola na pinapangarap ng kahit sino, isang taong bukas palad at handang ibigay ang lahat para sa mga itinuturing niyang mahalaga. Pagtatapos ni Lotlot, rest in paradise, Mamita. A million thanks to you.
Jose Javier Reyes. Sa kanyang Facebook post, ipinahayag ni Jose Javier Reyes ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa tinaguriang Asia's Queen of Song. Ayon sa kanya, ang boses ni Pilita na nakapaloob sa kanyang musika ay mananatiling buhay sa puso at isipan ng mga Pilipino. Dagdag pa niya, ngayon ay umaawit na si Pilita kasama ang mga anghel upang magbigay galak sa Poong Maykapal. Jackie Lou Blanco. Naroon ang labis na pangungulila kay Pilita, naging emosyonal si Jackie Lou sa curtain call ng kanyang play na The Foxtrot na naganap sa mismong araw ng pagpanaw ng kanyang ina. Sa video na ibinahagi ni Isa Litton sa Instagram Stories, makikitang hawak ni Jackie Lou ang isang rosas na mahigpit niyang niyakap sa kanyang dibdib habang pinipigil ang luha bilang paggunita at pagbibigay pugay sa kanyang ina. Mababasa nakasulat sa post, "You are loved, you are a true professional, as you said, honor your mom by being here. We are here for you." Nirepost muli ni Jackie Lou ang clip sa kanyang personal kasabay ng isang mensahe ng pasasalamat. "Thank you, my dear Isa, and all of you for being here for me. Mom, this is for you." Gary Valenciano. Ayon kay Gary, narinig niya ang mga kwento ni Pilita tungkol sa musika, buhay at pag-ibig at naniniwala siyang nararapat lang na magkaroon ng pelikula tungkol sa kahanga-hangang kwento ng buhay ng Queen of Songs. Ibinahagi rin ni Gary na ang marami sa mga kwento ng mga tao sa industriya ng musika ay hindi magiging kumpleto nang wala si Pilita. K C Concepcion. Sa comment section ng post ni Janine sa anunsyong pagpanaw ng kanyang lola, isa sa nangunang nagpaabot ng pakikiramay si K C. Ayon kay K C, nagkaroon siya ng pagkakataong makatrabaho si Pilita sa X Factor P H at nakita niya kung gaano ito kabait, maalaga, masigla at kahanga-hanga. Charo Santos. Ayon kay Charo, si Pilita ay hindi lamang simpleng Asia's Queen of Songs. Isa siyang force of nature na may kakayahang magbabago ng damdamin at mag-iwan ng alaala sa puso ng bawat nakikinig sa kanyang awitin. Para sa kanya, si Pilita ay simbolo ng pagmamalaki sa pagiging Pilipino. Nabanggit din ni Charo ang koneksyon ng kanyang ina kay Pilita, kung paanong labis itong humanga sa kanya at kung paano naging isang mahalagang alaala ang naging panauhin ito minsan sa programang An Evening with Pilita. Inilarawan din ni Charo si Pilita bilang simbolo ng kagandahan at dignidad. Bilang isang performer, hindi rin daw malilimutan ni Charo ang paraan ni Pilita sa pag-angkin ng entablado, mula sa kanyang signature backbend hanggang sa kanyang nakakaakit na ngiti at husay sa timing ng mga biro. Martin Nievera. Sa kanyang Instagram post, nagpahayag si Martin ng taos-pusong pasasalamat kay Pilita na tinawag niyang Tita Mamita. Ayon kay Martin, ipinagpapasalamat niya ang unang pagkakataon na binigyan siya ni Pilita ng lakas at inspirasyon, kaya naman nakalipad siya patungo sa kanyang mga pangarap.
Bilang isang paggalang kay Pilita, hinamon ni Martin ang buong industriya ng showbiz na sundan ang signature na Pilita Bend. Ibinahagi rin ni Martin ang isang video ng kanilang huling duet ni Pilita kung saan makikita at maririnig sila na magkasamang umaawit ng kantang Ikaw Lang Ang Mamahalin. Ilan pa sa mga celebrities na nag-iwan ng kanilang taus-pusong pakikiramay sa post ni Janine tungkol sa pagpanaw ni Pilita ay sina Jolina Magdangal, Pops Fernandez, Chanda Romero, Isabel Daza, Christian Bables, Bela Padilla, Dawn Zulueta, John Estrada, Anne Curtis, Jhong Hilario, Teresa Loyzaga, Carla Abellana, Gelli de Belen, Morissette Amon, Lorna Tolentino, J K Labajo, Bianca Gonzalez, Mavy Legaspi, Darren Espanto, Cherry Pie Picache, Connie Reyes, Amy Perez, at marami pang iba. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!